Muling ipinahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pangako ng Pilipinas na pagtibayin ang ugnayan nito sa Amerika sa gitna ng mga hamon na kinakaharap partikular na sa West Philippine Sea at Indo-Pacific Region. Ayon kay Pangulong Marcos, ikinakatuwa niya ang pananatiling bukas ng komunikasyon ng Pilipinas at Amerika. Isinagawa niya ang pahayag sa naganap na joint courtesy call nina U S Secretary of State Antony Blinken at U S Secretary of Defense Lloyd Austin sa Malacañang. Nasa Pilipinas sina Blinken at Austin para sa ikaapat na Philippines-United States two plus two Ministerial Dialogue kung saan tatalakayin ng mga opisyal ang mga mahahalagang isyu na may kinalaman sa mga banta sa rehiyon at kung paano ito matutugunan. Saad ni Secretary Blinken, ito ang kauna-unahang pagkakataon na sa Pilipinas ginanap ang two plus two meeting dahil kadalasang ginaganap ito sa Washington, D C at ito umano'y patunay lamang ng epektibo at matibay na ugnayan ng dalawang bansa. Nagpasalamat din si Secretary Blinken kay Pangulong Marcos dahil sa mainit na pagtanggap at kanya ring ipinaabot ang pagbati ni na U S President Joe Biden at Vice President Kamala Harris. Samantala, sinabi naman ni Secretary Austin na ang Pilipinas at U S ay hindi lamang magkaalyado kundi parang pamilya na. Dahil marami na aniyang nagawa ang dalawang bansa sa nakalipas na mga taon at nasasabik siya sa pagpapatuloy nito. Sa kasalukuyan, umaabot na sa seventy-eight years ang diplomatic relationship ng Pilipinas at Amerika na formal na nagsimula noong July four, nineteen forty-six. Ako po si Carmel Miguel, nagbabalita.
Sa ipinakita pong balita, makikita po natin na maganda ang ugnayan at bukas po ang komunikasyon sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sa pamamagitan po nito, napag-aaralan ng mabuti ang mga aksyon na magkasamang pinagpapasiyahan ng dalawang bansa, kabilang na ang sitwasyon sa West Philippine Sea at Indo-Pacific region.
At ayon nga kay Secretary Austin, hindi lamang kaalyado ang turingan ng Pilipinas at Amerika, kundi parang magkapamilya na rin. Dahil dito handa ang Amerika na magbigay ng kinakailangang tulong para sa atin po dito sa Pilipinas.